May signal ah.
Wala. Marami palang bahay dito.
Bahay yan dito. Dito ako nung namimili ng uling. May tindahan ako. Uling, kamote, saging.
Opo. Naghahakot si Kuya, ang dami. Hindi. Ah, akala ko naghahakot si Kuya.
Dito na, pababain mo na sila, doon tayo.
Ayan, dito na daw kami sa ilog. Lusong tayo dito. Sa tubig. Ayan, wala po ditong bayad. Libre ligo sa ilog. Lawak. Pwede, mataas kasi yung jeep. Oh, bakit doon sila? Oo. Bili na kayo ng palamig sa batang nagtitinda ng palamig. <laughs> Yun po. May batang nagtitinda ng palamig. Bili na kayo ng palamig ni Trisha. Ah. Ethan, kuha ka ng bitbit mo dito yung pakwan.
Meron na dyan yung ilong.
Ka.
Sabal.
Diyan kami dumaan nung pumunta kami doon sa ano.
Lalabas yung unang mga ala 1, alas 2, labas na yung project day. Sa kotse sakay.
Lipat tayo doon. Saan may na... Dito kami dumaan dati. Ang layo ng pinuntahan namin.
Malayo yun.
Oo, sa port. Bili-bili na kayo. Ayan. Doon tayo. Ah! Para hindi maramdaman ng bigat. Lahat ng pinuntahan namin ngayon, puro kami lakad ah. <laughs> Yung pumunta rin tayo sa Majayjay, lakad din. Dito din. Sa Palsabangon, lakad din. Ayan. Ay, gutom na ako. Gutom na. Ayan. Si Ante, naghanap ng signal. Malapit na tayo. Ay, oo nga. Ayan, aray, ang bigat ng bitbit ko. Ito tayo sa ilog. Amin, ang dami naglalaba. Kuya ko, hindi. Oh, tama-tama doon.
<laughs> Ay. Cottage talaga yun, may kubo.
Ay, dinala ko yung
Kami ay nasa ano, gitna ng ilog.
Bago mag-outing, papahirapan kami.
Ah, doon nga. Laki, tsaka walang tao. Ay, ang sarap maligo. Hmm?
Dito nalunod ang anak ni Kabilog.
Bakit dito? Ay, baka sa falls.
Dito.
Uy, ang mababaw ah.
Malalim yun dun.
Banda?
Ito baga yung kung tawagin ay pagi.
Ay, hindi. Malayo pa yata yun.
Yan nalunod ang anak ng Kabilog.
Dini sa baba, wala yatang tao. Tawid tayo sa ilog. Dali na, akin na yung ibang gamit. Dini na tayo.
Tita Salo!
Yan, diyan na.
Pero may hindi bagat umalis. Nag-inom na ako ng emperador na ganyan kataas. Bitkin! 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 Oo. Pinakuha mo na?
Hindi pa, wait.
Mo muna ito ng asete bago naligo.
Kanina ho, nung pag-alis ho natin sa bahay.
Yung aso.
Mag-hi kayo.
Malalim pa. Lalo dun.
O, di ba?
Ba't naiyak siya?
Ako na upo dito. Dami na
Ganda ng ilog. Ayan o. Solo namin ang ilog dito sa Palsabangon. Wala lang signal.
Natigil, oh.
Yung aming boss, <laughs> yung aming director. <laughs> Ayan po, yung aming pong ano, nanay, nalunod. <laughs> Binitbit si Iska sa isa.
Kita mo din?
Oo.
Lumubog, lumubog siya eh.
Hindi, sabi ko, nalulunod ako.
Ay, hindi ka naman nasama. Ay, si Sir.
Si Siren nga ang pinipilit kong sumama. Ay, sabi ko, "Ate Say, sama ka." Wala daw siya damit. Si Kevin.
Wow!
<laughs> Tuwan-tuwa, oh.
Tita yung pamangkin, bonding ba yan?
Hindi aswang.
Hindi po kami aswang.
Tingnan mo si Trisha.
Uy, ikaw pala, Bi. Tanggal ka, di ka nakita. Ano dyan? Andiyan ka pala. Hindi, wala ako dito.
Wala ba doon bato? Walang bato? <laughs> Ikaw, Ashley!
Humiliation yan eh.
Ay, talon!
Si Mami was swimming.
Ikaw, Tres! Tingnan mo si Tres. Si Tres, tingnan mo dadive. Tres, ikaw! Talon na!
Jump sila, jump.
Tingnan mo si Tita, oh. Uy, Tres! Wala! <laughs> Ayaw. Naka-cycling ka naman eh. <laughs> No guard. Huwag mo nang hawakan. <laughs> Nakacycling ka naman ay. Pagarteran mo yan. Yan, uwi na kami. Doon yung ano, yung tubig na naagos doon. Ayan na, tatawid kami doon. Maliit ang tubig, ano. Yun, ang malamig. Ay, malamig yung tubig. Yun. Ayaw-ayaw kayo. Ayaw niyo nang umalis. Yung hanging bridge. Ang tahimik ng lugar. Di ba nag-enjoy din kami? Walang entrance. Oo, doon yung ano, daan talaga na mabilis. Tatawid kami sa ilog ulit. <laughs> Siska.
Wala rito signal. Sa may tubig na? Mas matagal yata, ate, doon. Magkita na lang tayo doon sa van. Mas madali doon sa tubig. Ang tahimik sobra. <laughs> Ay, aray. Oo, doon. Si Kuya Makmak ang bababa. Dali na. Oo, di ba?